Sa Action Rescue ngayong gabi,
Double time, sir! Hindi na gumagalaw!
Ang vehicle extrication naman is tatanggalin mo ang isang bagay na natrap o naipit sa dalawang sasakyan or even sa isang sasakyan na bumangga o isang resulta ng isang aksidente.
Alalay sa baba, baka bumagsak siya. Nakita namin, yung mismong pintuan ng truck niya ang umipit sa kanya.
Lalong kawawa pala yun. Kawawa. Sir, alalay yung likod ha. Baka bumalabag pababa. Five sir! Five birds!
Five birds!
isang tawag tungkol sa isang aksidente ang natanggap ng Pasig Rescue nitong nakaraang linggo. Ang kanilang dinatnan, isang lalaking naipit sa kanyang sariling truck. Tunghayan ang makapigil hiningang pag-rescue sa lalaking naipit sa peligro.
Bali may tumawag po sa amin sa kahabaan po ng Amang Rodriguez. Dito nga raw po sa may barangay ng Rosario at meron nga raw po na aksidente. At agad nga po kami nagpatakbo ng isang tao.
Pagdating namin sa area, no, nakita namin yung driver na naka-pin down siya sa pagitan ng dalawang malalaking truck.
Isa pa, isa pa hila. Al, Al! Isa pa? Sige, tabi muna kayo dyan, ha? Tabi muna.
Sir, alalay yung likod ha. Baka bumalabag pababa.
According to the story of yung mga kanyang pahinante, inumpisahan daw i-start nung driver ang kanyang truck na hindi niya, binuksan niya lang yung pinto, pero hindi siya sumakay sa loob at umupo, no? So, ang nangyari, by the time na mag-start siya, nakalimutan niya na ito palang kanyang shift ay nakakambyo. Biglang umabante yung truck at kaya siya naipit. Nakita ko na yung pasyente is nahirapan siyang huminga. Okay? Conscious siya by that time. At nag-request kami ng ambulansya ng Pasig Emergency Unit para mabigyan siya ng first aid habang ginagawa namin ng paraan paano siya ma-extricate sa pagkakaipit niya sa dalawang truck na yun.
Oo, pare.
Double time, sir!
Nagbigay ng suggestion ang URC na ipagamit yung dalawang forklift nila para mapaghiwalay, no? Nilagyan namin ng langis yung ilalim ng gulong para madaling mapaghiwalay, madaling mahila ng forklift ang truck na nakadagan.
Langis! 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 Ba't di kaya? Huwag nila ibobomba!
Tama na, tama na, tama na! Hindi na gumagalaw! By that time na hinihila, no, medyo nahirapan kami kasi may possibility na habang hinihila yung unahan ng truck, eh pwedeng bumalik. So we use chokes and hydraulic tools namin para magkaroon ng open space at yung extrication ay maging madali.
Ano? Standby lang daw yung forklift, ha? Huwag maka-atras, ha?
Nakita namin, no, yung mismong pintuan ng truck niya ang umipit sa kanya. Kaya naipit sa kanya yung kanyang ribs at lugar ng stomach niya, ipit din. Kaya yon, nahirapan.